Sa mahigit 5 taon ng ating panunungkulan bilang Barangay Kagawad ng Barangay Canlalay, umikot ang ating pagseserbisyo sa limang aspeto: ang kalinisan, kabataan, turismo, senior citizens, at sakuna. Sa ating unang taon sa panunungkulan, una nating tinutukan ang kalinisan at kaayusan ng ating barangay. Gumawa tayo ng isang ordinansa kung saan layunin nitong mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng ating nasasakupan. Ang Ecological Solid Waste Management ng Barangay Canlalay. Pinangunahan natin ang mga cleanup drives at nilinis natin ang dating mga lugar kung saan nagmistulang tambakan ng basura. Kasama natin dito ang mga magigiting at masisipag nating mga street sweepers. Sila po ang naging katuwang ni Konsehal Justin. Kasama rin dito ang pagpapaigting na magkaroon ng segregated na basurahan sa bawat business establishments at subdivisions sa ating barangay. Pangalawa, atin rin tinutukan ang mga kabataan, lalo't higit ang ating mga mag-aaral. Nagbigay tayo ng mga school supplies, electric fans, at iba pang mga kagamitan sa ating mga daycare centers at Canlalay Elementary School. Kasama na riyan ang paggabay sa kanila sa kanilang buhay bilang isang mag-aaral. Hindi rin natin nakakalimutan magbigay ng kaunting kasiyahan sa mga kabataan tuwing magkakaroon ng espesyal na okasyon sa ating barangay. Pangatlo, binuhay natin ang natatangi at pinagmamalaking kultura ng pinipig sa ating barangay. Gumawa tayo ng isang ordinansa kung saan kinilala ang pinipig bilang ating pangunahing produkto at ginawan ito ng pagdiriwang tuwing ika-1 hanggat ika-7 ng Oktubre bilang pagkilala dito, ang Pinipig Festival. Binigyan nating parangal ang mga natitirang 6 na magpipinipig sa ating barangay upang sila ay mapasalamatan sa kanilang ambag sa ating makulay na kasaysayan. Pang-apat, ang pagtitibay ng karapatan ng bawat senior citizen sa ating barangay. Sinikap natin magbigyan ng pantay-pantay na karapatan at pag-aalaga ang bawat senior citizens sa ating barangay. At ang panghuli ay ang agarang aksyon sa bawat sakuna na darating sa ating barangay. Mula bagyo at baha, Pagputok ng Bulkang Taal hanggang pandemya, agad bumababa at umaaksyon ang inyong lingkod. Lumulusong tayo sa baha upang maabot ang bawat kabahayan, upang makapagbigay ng tilapia, kaunting panlaman tiyan, at malaman ang kanilang kalagayan at kung anong agarang aksyon o lunas ang dapat maiparating sa kanila. Nagdaan ang pagputok ng bulkan. Sa unang oras ng pagbuhos ng abo, ay nariyan agad ang inyong lingkod upang kamustahin ang ating mga kabarangay. Naglunsad tayo ng donation drive hindi lang para sa ating nasasakupan, bagkus para rin sa ating mga karatig bayan at lalo't higit sa probinsya ng Batangas. Dumating ang pandemya. Hindi naging alintana sa inyong lingkod ang mapiminsalang sakit at buwis buhay na umikot sa mga kabahayan upang masiguro na ligtas ang ating mga kababayan. Sumama sa pagbibigay ng ayuda, nagbigay ng mga vitamins, inalagaan at inalalayan natin ang ating mga magigiting na frontliners, nagbigay ng pagkain at mainit na kape para sa kanila. Naglunsad din tayo ng mga community pantry sa iba't ibang sulok ng ating nasasakupan, kung saan lubos na nakatulong sa ating mga kabarangay, lalo't higit sa mga sektor na higit na nangangailangan. Sa nakalipas na 5 taon, naging masaya, mayabong at makabuluhan ang ating paglilingkod. Hinding-hindi tayo magtitigil lamang sa apat na sulok ng isang malamig na silid, bagkus ang inyong lingkod po ay inyong makakasama, makakadaupang palad, at dadamay po sa inyo sa oras ng pangangailangan, lalo na ang mga nasa laylayan. Sa mga susunod na taon sa ating paglilingkuran, asahan po ninyo na mas paigtingin natin ang paggabay sa mga kapwa ko kabataan, pag-aaruga sa mga senior citizens, atin din idadagdag ang pag-aalalay sa mga mahal nating mga PWDs at mas palalaguin natin ang mga kabuhayan sa ating barangay. Hinding-hindi po titigil si Konsehal Justine sa paggawa ng mga proyekto at programa na lubos ng papakikinabangan ng ating mga kabarangay, hindi lamang sa ngayon, kundi sa mga susunod pang panahon. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at patuloy na pagsuporta. At asahan po ninyo na ang inyong Konsehal Justine Flores Enriquez ay patuloy pong maglilingkod ng tapat, may pagmamahal at higit sa lahat sa gabay ng Panginoon. Maraming salamat po, Barangay Canlalay.